Ito muna yung gamit namin.
Mamaya na, baka mabagsakan kayo dyan. Okay. O, ano sinasabi ko? Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao. Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
At ito yung mga volunteer natin dito. May nagsimula na maglinis na ito. So ayan, at dito tayo mismo dito sa bahay na sinasabing gumuho na parte ng ano ng uh, Smoky Mountain. At wala na natira dito sa bahay. Nakita nyo naman uh, talagang inusog ng lupa yung, yung mga bahay dito. Mabuti na lang at nakalabas sila nanay saka yung pamilya niya. Sana uh, natulungan ng mga ano, mga ito na to.
Yan, oo, sinabihan ko. Yung, sabi ko, yung, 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 dati pa daw yun. Ako yun eh. Oo. Oo.
Oh. Yun! O ano, ano gamit ng tali ngayon? Giba na. Ano gamit ng tali?
Ito nga nakatukod eh. Gigibahin talaga ito eh, para bumagsak lahat eh. Oh, ano natin?
Hindi, anong gagawin ngayon sa tali? Atake, no? Ano di? Wala na.
Kailangan matanggal natin.
Hindi nga, yung tali, ano gagawin sa tali ngayon? Pag inatak mo yan, wala na.
Sige, kaya pumalo. Sige, ako hila. Kaya pumalo. Tinititigan niyo ako mula kanina. Okay, kayo, kayo pumalo. Eh, para sa inyo bumagsak. Ay, pa nga kailangan paluin niya, no? Yung nasa harapan, no? Eh. Babagsak na yung pag tinanggal yan, eh. Ayan, oh.
Yan ang tama, doon, yan ang talian.
Kaya nga yan, nakatukod pa rin sa harapan yun, eh. Babagsak yan, malis ka dyan. Babagsak sa'yo lahat yan. Maniwala ka.
Hindi! Yun! Mali kasi yung tali. Dito niyo yung tali. Wala, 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 walang pwersa yan. Mali yung tali. Hoy! Tali mo nga yung sa may poste. Tali mo sa may poste.
Sir, pwede namin ko muna yung gamit namin.
Mamaya na, baka mabagsakan kayo dyan. Mali yung tali eh. Andy! Doon sa baba ang tali. Para pasikwat, pasikwat. Baba ang tali. Yan, dyan mo yung tali. Para sumikwat. Ano isang tali? Next, tali mo rin yun. Diyan sa kabila.
Tapos na din.
Sa poste. Hindi madali yan to. Kailangan dito diskarte. Sige, tali mo ron. Oh, saka natin hilahin. Teka muna ha. Pagsabay na. Yar, ganda ha. Baka biglang bumagsak eh. Yan, pag, pagsabayin niyo yan, yan. Para lumapang ganun. Yan. Oh, hilahin hilahin niya. Ano ba ginagawa mo? Kanina, tinali mo ba rin ito eh?
Alam ko, naglalaro ka.
Ah, pwede naman tagok eh. Oo, normal. Oh. Bata! Oh, ano ganyan? Ganyan! Ganyan! Okay. Ano sinasabi ko?
Yung ibig na Oh, asa si nanay? Kunin niyo yung gamit niyo. Nay, kunin niyo yung gamit niyo.
Hey, gamit niyo na yun. Kunin niyo. Oo.
Oh, papa! Hey! Oh, oh! Oh, eh, sapat niyo na sa atin yun.
Kasi ano doon, no? Mabagsakan siya.
Hindi, bale. Para mabawasan pa.
Ayun, oh, ulit.
Yes.
Sige.
Naano ko lang to eh.
Ayun rito, ha? Pati mga yero.
Umalis ka na dyan, baka bumagsak pa sa'yo.
Naipit yung planggana eh.
Baka huwag pabayaan mo sila, baka mamaya mabagsak pa kayo.
Go!
Kumuha ka!
Pangalan lang.
Ha?
Akin mo nga yan, pare. Sa akin yan, sa akin yan. Sa akin yan. Yun. Kayo na tumira dyan. Kayo na tumira. Ilagay nyo ron sa may kabila. Umalis na kayo dyan, baka mamaya babagsakin pa kayo. Kami na, kami na.
Hila, hila, sabay, hila, hila. Wala na wala na tao. Wala na. Hila, babagsak. Daddy, hila, babagsak.
Ano yan, ano yan, bato. Oo, oh, ulo ha, ulo. Ulo, ulo ha.
Hilahin nyo, doon, doon, sa kabila, sa kabila.
Sige, dyan, dyan po babagsakin dyan. Ay, buba! Ano na? Yan, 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 yan. Yan, yan, yan.
Hila, hila, palabas, diba? Hila, palabas. Hila, palabas. Sige. Kaya, kaya. Angat, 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 angat. Ay, hindi na mahila, nakatali po dyan. Cutter, cutter, next, cutter, next.
Oh, ayan, si Kuya nabagsakan din.
Oh, baka bigla kayo mabagsakan dyan, ha? Oh, baka bigla kayo mabagsakan dyan, Joel.
Oo nga po, tinatanggal nga eh. Para nga makuha niyo. Para makuha niyo eh. Hindi, hindi, hindi naman.